Ano? Ano, baka puro comment na lang tayo dyan. Naamoy mo na ba? Naamoy mo na? Pwede pa naman amoyin eh. Pwede ka muna dito manirahan mga one hour. O sige. Amoyin mo. Saka ka mag-comment kung mabaho or maasim or amoy paksiw or amoy imbornal. Sige, amoyin mo muna. Palak-palak, tamang hula lang. Amoy, amoy, baho na siya. Ara, mapalak-palak lang eh. Boy, akol. Pinalak ka lang. Hindi ko pa ganin amoy yung kilikili ko. Tapos i-confirm mo na nababaho. Basi mo kilikili gabaho. Hindi ang kilikili ko. Kaya ang kilikili ko. Hmm, alagang-alaga to. Hmm, wala ka talagang maamoy kahit na isa. Sa dami kong kaibigan, te. Inaamoy ang kilikili ko. Lahat ng mga sinasabi nila walang amoy, napaka-perfect. Mm-mm. Legit, te. Ba yan? Si Uncle naman.